Ako si Irene. Pangarap ko maging isang teacher. Pero mahirap lang kami. Paano na ako? 4Ps nga ba ang sagot sa kinabukasan ko?
Pilipinas, isa sa pinakakilalang bansa sa Asya, hitik sa kultura at sa likas na yaman. Wow, Philippines, it's more fun in the Philippines, ika nga. Pero subukan mong huminto, magmasid sa paligid, maglakad-lakad ka lang, makinig ka sa balita sa radyo, manood ng balita sa telebisyon, magbasa ng dyaryo. Makikita mo na higit sa kultura at sa likas na yaman, mas hitik tayo sa problema. Hitik ang Pilipinas sa sakit ng lipunan. Magmasid-masid ka lang, makikita mo ang iba't ibang problema ng lipunan. Pero higit sa lahat, sa tingin ko, sa obserbasyon ko, nangingibabaw ang problemang kinakaharap ng bawat Pilipino, mapabata o matanda, ng bawat pamilya sa buong Pilipinas. Ito ay ang kahirapan. Oo, marahil ikaw, nararanasan mo din ito.
Ang kahirapan, problema na yan noon-noon pa man. Kahit panahon pa ng Kastila, panahon pa ng Hapon, problema na yan ng lipunang Pilipino. Pero ang tanong lang naman dyan, kung nababawasan nga o lalong nadadagdagan ang mahihirap sa Pilipinas. Sa 90 million ng mga Pilipino ngayon, 33% dito ang considered below poverty line.
Ang poverty line ang basehan ng gobyerno sa hangganan ng kahirapan ng bawat pamilyang Pilipino. Sa isang average na 5 miyembro ng pamilya, dapat may kinikita o kabuhayan ang ama o ina na nagkakaroon ng sweldong 7,017 pesos kada buwan. Dapat ito ay makakasapat sa pang-araw-araw na pangailangan ng pamilya, mga gastusin sa bahay tulad ng bill sa kuryente, bill sa tubig, gastusin ng mga anak sa edukasyon at kalusugan, at marami pang ibang kailangan natin, kailangan ng bawat pamilya. Ang mga pamilya na hindi makakasapat sa kitang ito at hindi matutustusan ang pang-araw-araw na pangailangan nila, ay masasabi natin na below the poverty line.
Pero mahirap lang kami. Paano na Ako. 4Ps nga ba ang sagot sa kinabukasan ko?
Dahil sa problema sa kahirapan, ang pamahalaan ay gumawa ng isang programa na tinawag nilang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Originally, ang mga conditional cash transfer programs ay nagsimula din o isinasagawa din sa iba't ibang developing countries bilang sagot sa problema sa kahirapan.
May mga criteria ang pamahalaan bago maging kasapi ang pamilya ng 4Ps. Unang-una, dapat kabilang ang pamilya mo sa pinakamahihirap o below the poverty line. May mga anak na 0 to 14 years old at prioridad din yung mga pamilya na may mga nagbubuntis na ina.
Once na napili na ang beneficiary ng 4Ps, kailangan nilang mag-comply or sumunod dun sa mga conditionalities na inilapat ng programa. Tulad na dito yung kailangan pinapa-attend nila yung kanilang mga anak sa school, kailangan uma-attend din sila sa mga seminars and sessions na hinanda ng DSWD para sa kanila. At lalo't higit kailangan regular yung pagkonsulta nila sa kanilang mga health centers.
Para mas maintindihan ang pinagdadaanan ng bawat benepisyaryo ng 4Ps, minabuti naming puntahan sila.
Sa pakikisalamuha namin sa mga miyembro ng 4Ps, nakilala namin si Aling Imelda, isang taunang beneficiary ng programa. Meron siya 10 anak at para sa kanya malaking tulong ang 4Ps sa kanyang pamilya.
Malaking pagbabago sa mga bata, unang-una sa mga bata. Doon sa tatlo kong anak na katulungan sa 4Ps. Sila ay natutugunan ng pangangailangan, lalong-lalo na sa school at sa bahay. Malaking pagbabago kaysa noon at ngayon.
Pet, makulit.
Noon kami nagpapa-check up, ganun din noon, kahit nung wala rin 4Ps. Kami ay pag nagpapa-check up sa center namin, wala rin libreng gamot. Minsan, minsan lang. Tapos ngayon, itong may 4Ps na kami, pag kami nagpapa-check up, ay reseta, binibigyan kami, reseta, binibili din namin. Yun ang sabi ng midwife dito sa amin. Pag meron silang gamot. Eh ngayon, ilang beses na kami check up, wala kami ano, vitamins. Binibigyan kami sa bata.
Oo nga, yun na nga iniisip ko kung halimbawa't kami matanggal sa, kung matapos na yung 5 years naming kontrata. Sana naman, yung halimbawa't nakapasok yung mga anak ko nasa high school na sila, bigyan sana ng kahit scholar na lang. Pasalamat din ako sa mga anak ko kung kami hindi na matanggal, matapos na yung aming kontrata sa 4Ps. Kahit man lang scholarship, edi yung mga bata, para din nasuportahan din ng 4Ps na sila ay makatulong, makatapos sila sa pag-aaral. Eh, gusto ko nga eh, sana, kasi bata pa naman ako, gusto ko magtrabaho. Eh, kailangan ko para sila ay masuportahan ko rin. Kung halimbawa matanggal na sa 4Ps, ako'y may trabaho, tuloy-tuloy ang pag-aaral nila. Kailangan talaga yun, siyempre magulang, pag-aralin mga bata. Yung aming sa tungkol naman sa sahod namin, kasi ano, hindi naman pare-parehas. Minsan, talagang delay talaga, hindi advance, delay. Sahod, hindi pare-parehas. Minsan lumalaki siya, minsan lumiliit. Tulad nitong pag nakaraan namin itong buwan na sa last na sahod namin, lumaki, tumaas siya. Kasi nakaraan, mababa talaga siya. Malaki binagbago.
Ate, hindi ba kayo nag-aalala? After 5 years ng kontrata niyo sa 4Ps, mawawala na.
Oo, alam ko yan.
Hindi ba kayo masyadong nag-aalala sa susunod na mangyayari?
Sa akin naman, tanggap naman namin kung mawala naka ano ng 5 years, tanggap mo para sa iba naman, makatulong din naman sa iba.
Eh ano pong plano niyo pagka nawala na yung sa 4Ps? Paano po mapapagtuloy yung pag-aaral?
Tutuloy-tuloy ko pa rin pag-aaral sa nila na susuportahan namin mga anak namin dahil at least naka 5 years naman na nakatulong ang 4Ps. Siguro naman pag nakatapos ang 5 years, eh, malaki na ang maingat na ilang taon yun eh. Siguro high school na yung anak ko. Kaya salamat sa 4Ps. Malaking naitulong.
Salma Roque,
Nakilala naman namin si Mang Antonio. Dati naman siyang miyembro ng 4Ps.
Ako ay dating driver sa Manila ng PUJ. Sa ngayon, wala akong pinagkakakitaan, pati ng aking asawa ay naputulan pa ng paa, gawa siya ay may diabetes. Naidadaos pa rin, nakapag-aral pa nga yung dalawa. Sa gawa nung may scholar naman si Dong Mendoza, nagkaroon siya, nasa BSU. Buti nga, ngayon ay third year na, isang taon na lang at matatapos na rin. Sa ngayon, ito, nag-iisip pa rin ng kung ano yung madadagdag sa buhay na pagkakakitaan, maski ganito kami. Eh, maigi naman, dahil nga yun sa bata, eh, yun eh, kaya binigyan naman, gawa nga ng parang alalay sa eskwela. Yung parang baon-baon kung ano yung mga gamit na hindi nabibili, eh, naitulong din naman. Yung sa loob ng isang taon na yun, eh, nakaluwag-luwag din naman yung bata. Nakabili ng sapatos, nakabili ng mga notebook, nakapagbayad ng matrikula. Malaki rin kaluwagan. Tungkol naman doon sa edukasyon niya, eh di sana kung yung bata naman eh, maski ala na sa 15 at nag-aaral naman mabuti, sana huwag nilang bitawan. Pagpatuloy sana nila yung pagtulong na gano'n, 15 lang. Dahil kasi sinasabi nila nung mag-meeting, kaya hanggang 15 lang, dahil kasi 5 years lang ang parang contract ng isang bata. Pagkaraan ng 5 years, wala na. Ganun ang nangyayari. Kaya ala rin tayo magawa, siyempre susunod lang tayo. Ngayon, kung pagbibigyan naman nilang yung bata ay parang scholar na habang panahon, eh magaling-galing, di ba? Eh kung nagtatyaga na may bata tapos matitigil, kawawa rin naman.
Napakaraming pamilyang Pilipino ang patuloy na naghihirap. May ilan simula bata pa lang hanggang sa magbinata, magdalaga at tumanda, maituturing ang sarili nila na mahirap. Ika nga, nasadlak na sa kahirapan. At ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang nagbigay ng napakalaking pag-asa para sa bawat pamilya nagdarahop. Gaano man kaliit ang halaga na naibibigay ng programa sa bawat pamilya, napakalaki ng tulong na ito para sa bawat pamilyang isang kahig isang tuka na walang makain sa araw-araw, walang maipastustos sa kanilang mga pang-araw-araw na pangailangan.
At ang mabuti sa 4Ps, hindi lamang nabigyan ng malaking pag-asa ang bawat pamilya. Nagkaroon ng sense of responsibility ang bawat individual na kasapi nito. At marami pang pagbabago ang nabigay sa kanila.
Marami nagsasabi na ito daw ay isang dole-out program. Pero pagkatapos ng ilang pananaliksik, pagkatapos namin makilala yung mga tao sa likod ng 4Ps, maging yung mga beneficiaries nito, masasabi kong napakalaking tulong nga ng 4Ps sa ating mga kababayan. Mas maganda nang may 4Ps kaysa walang programa para sa mahihirap. Kasi kumbaga dito ko nakikita na talagang kumikilos ang pamahalaan para masugpo ang kahirapan. Kahit gaano kaplanado ang isang programa, para sa akin meron pa rin yung mga problemang uusbong eh. At ito yung kailangang i-improve sa mga darating pang panahon.
Sana magkaroon ng inisyatibo ang bawat isa na iangat ang sarili nila. Kasi sa huli, walang ibang makakatulong sa'yo kundi ang sarili mo.